Hello, good morning! Nagmarites ako dito kasi meron ako napanood sa Reels na isang employer, sinasaktan niya ang kanyang katulong sa public. Seems like sa playgroup. I don't know kung sa playgroup to o sa bahay mismo. Basta sa public. And then, panoorin natin. Parang sa playgroup sila. Tapos doon niya talaga inano, binanatan yung kanyang katulong. Ang sabi doon, yan, kasi nga tinanong ko yung amo ko, pinasa ko. Nagmarites. <laughs> Dinamay ko yung amo ko sa pagkamarites ko. Ang sabi ng amo ko, nagrereklamo daw yung employer dahil daw touch, yun, ang touch. Nag-touch daw yung katulong sa parte ng katawan ng bata. Parang alam niyo harassment. Alam niyo nang ibig ko sabihin. Yun ang punto ng employer. Something like that. Lalaki data yung anak, lalaki yung anak niya. So, hindi ko alam ano yung pinaglalaban niya. Basta sabi ng amo ko, hindi lang minention kung saang parte ng katawan na hinawakan ng kanyang katulong. Parang harassment daw tawag doon. So, kung yun man ang reklamo niya, sana tumawag siya ng pulis. No? Hindi niya dapat sinaktan yung katulong niya, especially in public. Diba? Plus, marami kasing mga amo na gumagawa-gawa talaga ng kwento. May mga iba talaga na mga ganyan sila. Mga ganyan talaga sila ba? Matililing ba? Nagagawa-gawa talaga sila ng kwento. Hindi mo maiwasan yan dito sa Hong Kong. Tapos, para sa akin, hindi kasi hindi naman sinabi ng amo ko, hindi naman sinabi yung specific kung ano ba talaga ang ginawa ng katulong. Siguro, I don't know kung ano man yon. Kaya sabi ko sa amo ko, ako nga, di ba, parang ako din, na mahilig ako mag-press-press ng mga wet paw ng aking mga alaga ba. Kasi nga, kagigil ka, mga ganyan, something like that. Gigil ako sa'yo, mga ganyan. Tapos, ha, yakap-yakap. Pero ayaw kasi, hindi sila kasi mahilig niyan. Yung mga amo ko, mga Chekwa, hindi sila mahilig kasi sa mga yakap-yakap, mga ganun-ganun. Eh, kasi tayo mga Pinoy, kasi mahilig talaga tayo sa mga ganyan, magyakap. Ako kasi talagang ganun ako sa alaga ko. Yung maliit, lalo na, siyempre parang ako na talaga nagpalaki, eh, siyempre. Parang anak ko na ba, or ano man something. Parang iba talaga kasi ba. Tayo kasi may mga ganun tayong attachment. Sa mga Chekwa kasi hindi sila ganun ka, yung body Something, hindi sila mahilig yung magtatouch ng katawan ba, something like that. 'Di ba? Magpa-thank you sila, gaganon lang sila. Sa atin, yakap talaga sila kasi may mga Chekwa na ganyan na ayaw nila. Pero ang amo ko kasi wala. Sinabi ko nga sa amo ko, parang, siguro parang ako din minsan yung ano, yung niloloko ko yung mga alaga, yung dalawa, yung si maliit at saka si ko nagagalit kasi maliit sa akin kasi nga wag ko daw hawakan yung ano niya, ipe-press ba kasi gigil ako ba, something like that. Pero alam ko yun na biro namin at laro namin yun, sabi ko sa kanya, kasi minsan naglolokohan talaga kami. Sabi niya sa amo ko niya, oo, sabi niya, alam ko yan, sabi niya, may mga amo kasi daw na ganyan, na masyadong OA or something na hindi sila mahilig sa mga ganun. So, kung may nare-respeto naman talaga natin yun. Kaya kasi sabi ko nga, kasi ang culture ng Chekwa ay iba sa culture talaga natin. Kumbaga talaga, mag-ingat pa rin talaga tayo. Kasi tayo mga Pinoy, aminin natin, maloko talaga tayo. Mahilig pa nga tayo sa mga loko-loko lang. Minsan, pipress mo yung ano niya, pipress mo yung mga maloko-loko ba? Alam niyo ibig ko sabihin, lalo na pagbata, di ba, pag nanggigigil ka, sa atin sana walang malisya yon. Kasi maloko lang talaga. Pero sa kanila kasi, big deal talaga yun. Big deal talaga yun, guys. Kaya, be aware na kayo dito sa mga Hong Kong, never, kung alam niyo yung employer niyo talagang ganun ka-conservative, ganun ka-OA, mas maganda na lang yung magbigay kayo ng gap sa inyong alaga. Kasi may mga alaga minsan, kagagawa-gawa sila. Siyempre, maiba yung masabi nila doon sa amo, iba din pag, alam mo yung ibang pagkasabi sa ibig sabihin mo sa na hindi mo naman intention or what. Di ba? So, sa'yo biro, sa kanila hindi yan biro. So, kailangan talaga mag-adjust pa rin talaga tayo sa kanilang culture. No? Pero ang mali lang talaga ng employer dito ay sinaktan niya yung katulong sa public. At may na-videoan pa talaga siya. So, yun. Ay, ang lesson learned, pag sa ibang bansa tayo, matuto tayo mag-adjust. Hindi ang amo ang mag-adjust sa atin. Tayo talagang mag-adjust kung ano ang kanilang rules, ano ang kanilang kalakaran, ano ang ayaw talaga nila. Iwasan natin yun, guys. Kasi pumunta tayo dito para magtrabaho. Do tayo kasi mga Noypi talaga kasi mapagmahal, maalaga, maano talaga tayo, something. Pero yun ang dapat nating i-control. Kasi iba ang kanilang kultura din. Yun lang. Thank you. Bye.